Hello guys, magandang hapon. Ngayon ay punta ako sa bahay namin sa baba. Papakainin ko yung ano, dadalhan ko ng pagkain yung aso namin doon. Kasi aso lang yung nagbantay sa bahay. Kaya ayan oh. Yan. Kwanto ng tinulang manok. Kahapon di naubos. Hindi pa naman siya panis. Okay pa man siya. Yan oh, okay pa naman. Ayan guys. Ganda yung madaanan dito. Ayan. Ayan po. Daanan namin. Ayan guys, oh. Ganda ng ano, paligid nila. Daanan namin to. Pababa. Ayan. Paggabi dito guys, may ano naman eh. Ilaw naman yan dito. Ayan oh. Ayan oh. May ilaw. Yan. May ilaw. Ayan guys, yung kapitbahay namin. Nagsunog ng mga basura para. Ayan. Ngayong hapon. Ayan guys, yung aso namin. Pakainin natin yung aso. Ayan oh. Wait lang. Ay, hala. Ay, hala, hala. Natakot kasi ako kasi baka makagat ako. Ngayon lang ako nakapakain dito. Kasi yung isa, andoon, pinalit namin dito. Kasi wala kasing tao dito guys. Ayan o. Ayan. Walang tao. Yan CR namin dyan. Pag may pera, ayusin. Ayan o. Ayan. Sira pa. Pero pwede naman siya gamitin. Kaya ayan o. Yung may mga bayabas dito guys. Ayan. Ang daming bayabas dito. Ayan o. Ayan guys oh. Bayabas. Ayan. Daming nahuhulog. Ayan. Wait lang. Ako lang mag-isa. Bumaba. Nag-ano lang ako, nag-ipsot. May binabantayan ako doon. Bilyaran. Kaya ayan.
Ayan oh. Ito. Ito guys. Ayan guys, oh. Ang dami. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan. Likod ng CR namin, ayan oh. Wala ring tao. Wala ring tao doon. Ayan oh. Yun. Ayan. Sa likod ng CR namin. Ayan guys. Bye-bye na guys.